I F M News.
Idineklara ni Cauayan City Mayor Cesar Jaycee Dy Junior ang January twenty-four, twenty twenty-five bilang special non-working holiday sa lungsod ng Cauayan alinsunod sa Executive Order Number five Series of twenty twenty-five. Epektibo ang kautusan sa lahat ng antas ng opisina ng gobyerno pati na rin sa mga pribado at pampublikong paaralan sa lungsod ng Cauayan. Layunin nito na bigyang pagkakataon ng mga Cauayeños na makilahok sa makulay at masayang selebrasyon ng Bambanti Festival twenty twenty-five na gaganapin sa lungsod ng Ilagan. Hinihikayat din ng L G U Cauayan ang bawat residente na makiisa at magpakita ng suporta sa naturang pista na kinikilala bilang isa sa pinakamalaking pagdiriwang sa lalawigan ng Isabela. Samantala, para sa karagdagang balita, umabot sa two hundred ten kilos ng tilapia ang matagumpay na naani ng partner beneficiaries ng Project Lawa at Binhi sa Barangay Cabisera labing siyete at twenty-one, Ilagan City, Isabela. Ang mga tilapia ay naibenta sa halagang one hundred fifty pesos kada kilo at ang kabuuang kita ay gagamitin bilang karagdagang pondo ng asosasyon upang suportahan ang kanilang mga aktibidad at proyekto. Dinaluhan ang aktibidad ng mga opisyal mula sa D S W D Field Office two kabilang si Regional Director Lucia Suyo Alan, D R M D O I C Chief Mylene Attaban, City Social Welfare Development Officer Evelyn Bacungan, L M B President Gaylord Malunay at Barangay Captain Robinson Ilayat kasama ang iba pang miyembro ng asosasyon. Pinuri ni Regional Director Alan ang masinop na implementasyon ng proyekto ng mga partner beneficiaries at hinikayat ang patuloy nilang pagsisikap upang mapanatili ang tagumpay ng programa. Ang Project Lawa at Binhi ay bahagi ng mga inisyatibo ng D S W D na naglalayong tugunan ang kakulangan sa tubig at pagkain lalo na sa mga lugar na apektado ng mga kalamidad tulad ng La Nina at El Nino. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol.
I F M News.